Hindi na kailangan gunting.
Ah, pihitin niyo lang po gano'n, no?
Oo.
Pihitin niyo lang na gano'n, no?
Ano kukunin ko itong ganito? Oo, pwede na yan siya. Ay, lalaki pa ka ako eh.
Sarap!
Mm.
Wow. Hindi so pagbiyak mo nga.
London Bridge.
Dadali namin dito, ipapasyal namin dito.
Di tayo pala dala tayo ng kutsara.
Dapat bumili tayo ng van.
Hi.
Ito.
Ano na? Eh.
Ayos yan.
Sugar apple?
Hmm.
Apple sugar.
Sarap yan.
Nakita mo yung kikay mo? Tara, kain tayo. Sarap. Oh, kain. Alam mo, hindi kita papatulan.